Ayan si Haponesa, nakalibre og pan og water sa Manaoag. Yay! Si Haponesa nandito sa Simala. Oy, nandi suri. Nani ka na tumutiro? Blessings.
Ewan.
Ay lang jud buwag Christian ha. Eh, yaw-yawan kita na. Pwede raman, basta wa kay tao. Yummy. Ayan si Haponesa, nakalibre og pan og water sa Manaoag. Yay! Yeah. We are here at Simala twenty twenty-four. Ayan o. Ayan. Ayan, si Haponesa nandito sa Simala. Oy, nandi suri. Nani ka na tumutiro? Mar Marde! Alira. Oh, napa.
Para maapil ka sa vlog.
Laba. Ayan si Mark.
Hello.
Laag ni Mark, paki ano na lang kanang ang iyahang content kay about sa mga sa mga barko kung unsay mga details ana, tan-awa lang sa laag ni Marky.
Laag ni Marky. Bar mga laag. Shout out.
Paki-follow guys. Yan, dito siya kasama namin. Siguro day namin ngayon kasi talagang pinag ano ni Lord na magkita kami.
Tama, tama.
Une- unexpected. Ayan. Tapos ayan si Haponesa. Ayan. Ayan.